Mga celebrity couple na mayroong prenuptial agreement. Sa mga araw na ito, ang mga kwento ng pag-ibig ay may kasamang mga legal na dokumento, at hindi lamang tungkol sa kontrata ng kasal ang pinag-uusapan. Mayroong prenuptial agreement, isang sikat na relasyon at dokumentong pinansyal na karaniwang nauugnay sa mga celebrity at sa mga may pera. Ang mga celebrity couple ay may magkakaibang pananaw sa mga prenuptial agreement. Para sa ilan, isa itong praktikal na diskarte sa pag-secure ng kanilang mga asset at pagtiyak ng patas na resolusyon kung sakaling magkaroon ng split. Gayunpaman, para sa iba, hindi ito mahalaga. Narito ang iniisip ng ilang celebrity pagdating sa pangangasiwa sa kanilang mga pananalapi bago ang kasal. AiaidelasAlas at Gerald Sibayan. Puno ng intriga ang relasyon nina AiaidelasAlas at Gerald Sibayan sa simula dahil sa 29 na year age gap ng mag-asawa, kaya bago sila ikasal noong December 2017, kinumpirma ni Ai Ai sa media na pumayag sila sa isang prenuptial agreement para mabawasan ang kontrobersyang bumabalot sa kanilang relasyon, para na rin sa kapayapaan ni Gerald, para wala na siyang basher, intriga, the veteran actress said.
Sa parehong panayam noong 2017, binigyang diin ni Ai Ai na ang mga prenuptial agreement ay hindi batayan at esensya ng kanilang pagmamahal sa isa't isa. Pera lang yon. Kumbaga, hindi naman yun ang batayan ng pagsasama nyo ng matagal. Nasa pagsasama yon kung nagkakaintindihan kayo, di ba? Pera lang yon. Although kailangan nyo yon bilang mag-asawa, pero hindi yon ang essence ng pagmamahalan, she said.
Sa kasalukuyan, si Ai Ai ay nananatili sa US kasama ang kanyang asawa. Paminsan-minsan, umuuwi siya sa Pilipinas para lang sa trabaho. Huli siyang namataan sa GMA Gala 2023. Vicki Belo and Hayden Kho. Noong Setyembre taong 2017, ang mga celebrity doctor na sina Vicki Belo at Hayden Kho ay nagpakasal sa isang marangyang kasal sa simbahan sa Paris pagkatapos ng 12 taong relasyon. Sa kabila ng pagkakaroon ng kanilang sariling matagumpay na karera bilang mga doktor, pinili pa rin nilang magkaroon ng kanilang prenup agreement. Sa katunayan, inihayag ni Vicky na si Hayden ang humiling nito. Sinabi ni Vicky na maraming isyu tungkol sa tunay na intensyon ni Hayden sa kanilang relasyon ang humantong sa kanyang desisyon na pumirma sa isang prenup agreement. "I think it was important for him to be the one to ask for it, para matapos na lahat ng chismis about that kind of thing, and sana naman ma-appreciate ng mga tao," sabi ni Vicky. Sa kasalukuyan, ang dalawa ay mga magulang ng kanilang magandang anak, si Scarlet Snow.
HeartEvangelista at Chiz Escudero, in our case, we have a prenup, which is a complete separation of property, what's hers is hers, what's mine is mine. Ganito ang paglalarawan ng politiko na si Chiz Escudero sa prenup agreement nila ng asawang si HeartEvangelista. Ipinahayag ito ni Chiz nang lumabas siya sa YouTube vlog ni Heart noong 2022, 7 taon pagkatapos ng kanilang kasal sa Balesin. Sa parehong 2022 vlog, ipinaliwanag ni Heart ang tungkol sa pagkakaroon ng prenup agreement. Sinabi niya na ang pagkakaroon nito ay hindi nangangahulugan na ang mag-asawa ay hindi magbabahagi ng pananalapi para sa kanilang pamilya. Kung kaya mo pang i-provide ang asawa mo kahit prenup ka na, kung makakatulong ka pa rin sa asawa mo kahit prenup ka, ganun pa rin, paliwanag ni Heart. Sina Heart at Chiz, bagaman nasangkot sa mga alegasyon ng breakup noong nakaraang taon, masaya pa ring sinusuportahan ng isa't isa bilang mag-asawa. Si Chiz ay nakita bilang kadate ni Heart sa GMA Gala 2023, si Heart ay kasama rin ni Chiz sa 2023 State of the Nation Address. HidilynDiaz at Julius Naranjo noong Hulyo taong 2022, ikinasal ang Olympian na si HidilynDiaz sa kanyang tagapagsanay na si Julius Naranjo, ngunit bago ang kanilang pinakahihintay na kasal, nag-aalok si Julius na pumirma ng prenuptial agreement kasama ang Olympic gold medalist. Ito ay ibinunyag sa isang YouTube interview kasama ang TV personality na si Karen Davila. Sinabi ni Julius, kung ano ang kanya ay kanya, kung ano ang akin ay kanya. Bagaman kinikilala ni Julius na hindi ito talaga malaking isyu at ang kasal ay tungkol sa kanila, binigyang diin niya na ikinakasal niya si Hidilyn hindi para sa pera, kundi para sa kanilang relasyon. Ellen Adarna at Derek Ramsey. Sila Ellen Adarna at Derek Ramsey parehong nagmula sa mayayamang pamilya, kaya nang sila ay ikasal noong Nobyembre taong 2021, hindi maiwasang magtanong ang mga fan kung pumirma sila ng prenuptial agreement. Sa isang Instagram Q&A noon, hindi tuwirang sumagot si Ellen sa tanong sa pamamagitan ng pagiging hindi malaking isyu nito. Sinang-ayunan ito ni Derek sa isang media interview noong 2022, na mas gusto niyang mag-focus sa pagpapalago ng relasyon niya kay Ellen.
Dagdag pa, sa isang Instagram Q&A noong 2023, ibinunyag ni Ellen na hindi siya humihingi ng pera sa kanyang asawa, si Derek. Tinawag ni Ellen ito na desperadong sitwasyon kung sakaling hihingi siya ng pera kay Derek. Pero hanggang sa ngayon, sinabi ni Ellen, ang sitwasyon ay pareho noong una kaming mag-date. May kanya-kanya siyang pera, may kanya-kanya ako. IzaCalzado at Ben Wintle. Ang aktres na si IzaCalzado at negosyanteng si Ben Wintle ay naglaan ng sapat na panahon bago sila ikasal noong 2018. Isa sa mga dahilan ay ginawa ni Iza ang lahat ng makakaya niya upang maging emosyonal, mental, at pisikal na handa na magkaroon ng isang malusog na anak. Nang tanungin siya tungkol sa pagsasagawa ng prenuptial agreement, sinabi ng aktres na hindi ito nakakainsulto kung pareho silang may-ari ng mga ari-arian na kailangan protektahan.
Hindi ko nakikita kung bakit hindi dapat gawin ng dalawang tao ito kung pareho silang may ari-arian na kailangang protektahan. Hindi ko nararamdaman na nakakainsulto ito. Pareho rin ang iniisip ni Ben. Pagdating sa personal na kita, magkaayon kami, sabi ni Iza sa isang presscon noong 2017.
Noong 2019, sinabi ni Iza sa pep.ph na nahihirapan siyang humingi ng pera kay Ben, tandaan na hindi ito para sa kanyang mga gusto, kundi para sa mga pangangailangan ng pamilya, kasi wala pa kaming joint bank account. Sinasabi ko sa kanya, kailangan natin ng bank account, hindi ko pwedeng palagi kang hihingan ng pera, sabi ng aktres. Mayroon sina Iza at Ben ng isang magandang anak na babae na ang pangalan ay Dea Amihan. Sa huli, ang prenuptial agreements ay sumisimbolo ng masalimuot na balanse sa pagitan ng pag-ibig, tiwala, at praktikalidad. Bagaman hindi ito maaaring maging sentro ng mga romantikong kwento, ito ay nagpapakita ng pagbabago sa mga halaga ng lipunan habang lalo pang kinikilala ng mga mag-asawa ang pangangailangan na harapin ang posibleng mga hamon ng diretso.